Magandang umaga sa ating mga taga-subaybay po. Hello po sa inyo. Ngayon ay pupunta po ako sa bundok kasi meron po akong kunin doon na kamuting kahoy. Napakaganda po ng view ngayon dito sa tuktok ng bundok at ito po yung dragon fruit, wala na po siyang mga bulaklak. Alam ko maraming nangangarap na magkaroon ng ganitong view sa kanila. Tahimik lang at saka peaceful.
Guys, magandang hapon po sa lahat. So ngayon ay andito ako sa tuktok ng bundok. Kaya napapansin nyo, yung view natin po ngayong araw ay malagreen. <laughs> Kasi andito nga ako sa tuktok ng bundok. Ay guys, time check, 5:42 ng hapon. Tignan nyo yung malunggay, oh. Diba? Napakaganda ng dahon ng malunggay, no? Basta putulin mo talaga yung malunggay, yung sibol ng dahon, mas gumaganda pa siya. Kung sa amin pa ay tinatawag na lapyo. Then yung dragon fruit po natin dito. So guys, ang dami kong mga na-harvest na dragon fruit dito, no? Siguro kung nakasubaybay po kayo sa aking vlog simula pagtanim nito, galing po ito kay Bro Tips Mio, no? Magandang klaseng dragon fruit to siya guys kasi sobrang laki kapag balanse yung klima, which is kung uulan ay yung uulan o di kaya uminit, yung balance-balance lang siya guys ba. So andito ko ngayon, ito yung kulungan ng manok ko dati, pero ngayon sira na siya guys kasi nilagyan ko, pinalagyan ko ng kambing. Pero yung kambing ngayon hindi sila matulog, so hindi siya nakakain ng maayos kasi ano siya guys, nasabit siya dun sa may kahoy, pati din itong isa. So mayroon akong andito guys, yung kamuting kahoy. Yan yung kunin ko bukas ng umaga. Babalik ako dito kasi ipakain ko sa aking mga alagang manok. May mga alaga kong manok doon sa bahay namin na sobrang kulit. <laughs> Sobrang kulit ng aking mga alagang manok. So ayan. Ito guys.
Sobrang tahimik. Wala ka talaga ditong kapitbahay kasi nag-iisa ka lang dito sa nag-iisang kubo lang ito dito sa bundok. Kaya wala ka talagang mga kapitbahay. Kapag gabi, sobrang dilim. Wala kang makikitang mga meron kang makikita pala. Nag-iisang bahay lang doon sa kabilang bundok. Doon yung makikita mo na may ilaw. Maganda ngayon matulog dito sa kubo, alam nyo? Kasi sobrang lamig. Sobrang lamig nga doon sa baba, doon sa bahay namin. Lalong lalo pa kaya dito sa tuktok talaga ng bundok, no? Ano talaga siya, matamaan talaga siya ng hangin. Tapos makikita din natin kapag ganitong guys, kapag ganitong klima na umuulan, kasi ngayon dito sa amin ay tag-ulan. So pag gising mo sa umaga, makikita mo yung mga magagandang fog. So ayun. So niligpit, bali pinakain ko muna yung kambing kasi wala talaga siyang kain. Hindi katulad dito sa iba. Ayan, andun na sa ilalim ng kubo kasi hindi sila tinalian ng lubid. So nakakain sila ng maayos kasi itong dalawa na to. Ito, pero yun, gutom na gutom yung isang kambing. Pero ito siya, parang giniginaw yata to kasi naulanan. <laughs> Ako din, giniginaw din kasi galing ako doon sa lungsod. May pinaprocess lang ako ng mga papeles. Tapos, ayun, naabutan kami ng ulan. Eh, Papa. So, kaya, wala pa akong bihis. So,
Magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon ay maulan naman po dito sa aming probinsya.
Ito pala guys, kapag andito ka din sa tuktok ng bundok tapos wala kang source na tubig dito. Then kapag umuulan, ito yung gagawin nung iba, bali doon sila kumuha ng tubig sa ulan. So ito yung nilagay ko dito na isang lagayan ng tubig para kung maulanan, malagyan siya ng tubig. So ito yan siya guys. Yan guys, tignan nyo, di ba? Puno na siya. Yung iba din, naalala ko pa nga dati nung doon kami sa Mindanao, yung kuna namin ng tubig ay medyo malalayo ng konti. So kaya dati, naalala ko pa, meron kaming tawag nito, tangke doon sa bahay namin. Doon kami maligo, minsan doon din ako umiinom kasi nung bata pa ako. Alam niyo naman kapag bata pa talaga guys. <laughs> Kahit saan lang yan umiinom, di ba? So ayun, masarap naman yung tubig ulan, para lang din siyang mineral water yung tubig ulan. Yung iba nga, meron pa ngang umiinom ngayon ng tubig ulan. So ito yung view dito sa kubo guys. Yan. Medyo makapal yung andun, no? Fog dun sa pinakamalayong bundok. So <laughs> dito pala siya natulog, tong aso na to, si Pokpok. Dito siya natulog, binantayan niya yung kubo. Wala siya dun sa bahay kasi napakadaming langgam dun sa bahay kaya kinakagat yung mga aso. So ayun, dito siya natulog, si Pokpok.
Kinuha ko pala yung mga balanghoy dito sa bundok guys kasi ipakain ko po sa aking mga alagang manok. Pero yung iba, bali gagawin siguro namin ni mama ng suman. So ayun, marami-rami, hindi naman siya masyadong marami yung bunga ng kamuting kahoy kasi alam niyo naman yung lupa dito sa tuktok ng bundok, hindi siya gaano kataba. Pero nagkaroon talaga siya ng bunga guys kahit maliit lang po yung puno ng kamuting kahoy. So ngayon, bali kinuha ko na yung mga laman ng kamuting kahoy. So ang gagawin ko ngayon dito, bali magtanim din ako ulit para sa susunod na taon, meron na naman tayong akong makuha dito sa tuktok ng bundok.
Pwede na di panitan man oh. No. Balanghoy.
Mapalitan kini siya. Ha? Ay.
Huwag talaga sa mare, di ba?
Ikaw na ni, ikaw man sa kuan na, kanding.
Talagom.
Ikaw man sa kanding.
Wala, dahon.
Wala, ang kaning dahon. Maputi na ba dito tanong ito?
Dili mo.
Ha?
Dili mo
Ito kuan og ugma daw. Mga ugma. Asa gamay na siya?
Ano na magkuan sa dito mo? Ana ba yan?
Oh. Ano ba naman sa kamote? Ano nabot na sa kamutihan? Hmm?